Isang Japanese na babae na nasa kanyang twenties ang nakidnap ng dalawang lalaki at nakulong sa kanilang kotse ng sampung oras. Ang insidente ay nangyari noong January fifteen nang ang biktima ay naglalakad pauwi sa residential area ng Tokyo Edogawa Ward. Biglang hinatak ng dalawang lalaki ang babae at pinasok siya sa kotse. Tinali nila ang kamay at paa ng babae at ninakaw ang halagang one thousand U S dollars mula sa dala niyang cash at A T M cards. Kinuha din nila ang mga password ng kanyang A T M cards at nag-withdraw sila ng halagang seven thousand U S dollars mula sa A T M sa mga convenience stores sa Saitama at Chiba prefectures. Sinabihan ng kidnappers ang babae na maghandang magbayad ng one million yen o ten thousand U S dollars. Makalipas ang sampung oras, pinakawalan nila ito sa malapit sa Gyotoku Station sa Ichikawa, Chiba. Ang kotse at license plate na kanilang ginamit ay kanila ring ninakaw. Hindi pa kinakontak ng mga kidnappers ang biktima tungkol sa one million yen. Sinimulan na ng pulis ang paghanap sa mga suspect para makasuhan nila ito ng robbery, abduction at confinement.